Di muna ako Ng pwesto kung saan ko marinig ng maayos ang usapan nila ng kasama niya.
Ayan na, si Nicom TV Channel, oh. <laughs> Lagay mo to doon, ako na yung mga cellphone. Ako na magbibideo.
Sinikap ko huwag magpakita, Papa Dudut, at nakilala ko ang kausap ni Geraldo. Si Edo.
Ayan ah. Di ba dala-dalawa ako na naman cellphone, oh. Binibideo sila. <laughs> 7 people, mega love shout out.
Saan kaya nagtungo ang asawa mo, Geraldo?
Salamat sa patambay, idol.
Bakit mo naman sa akin itatanong yan? Samantalang kayo magkaharap kanina.
Idol Cantagnos.
Akala ko eh, umuwi na siya matapos na ako talikuran.
Salamat sa tambay mo.
Ni anino niya, hindi ko nakitang pumasok dito sa bahay.
Kaya ako si Nico magano.
Nagtungo ako sa simbahan. Akala ko napadaan siya ron. Napagtanong ko na rin siya sa mga nagbebenta ng rosaryo ron, pero hindi ko siya nakita.
Ayan ah.
Ay, ano kasi nangyari?
Sayang naman yung live ko kanina.
Napakwento siya tungkol sa kalamay ko. Yun ang simula. Tapos, anong sumunod? Dahil sa kalamay eh, naalala niya yung panliligaw ko sa pareho ko. Nadamay pa nga pati ang niya.
Yeah, nalaglag, sorry po.
Ay, lagi niyang binibida ang gawa kong kalamay sa mga nakapaligid sa kanya. Marami pang tinungo ang kwento niya. Pagkatapos mapag-usapan ng kalamay, nagkwento rin siya tungkol sa kawan mo.
Bilang mo ako RDL. Wow.
Yung nilalagay mo sa paa niya.
<laughs> RDL pa more.
<laughs> Di sa makatulog kung wala yon.
Ito ginagamit ko. Ayan o, RDL o.
Ganun ang sinabi niya.
Number 3, RDL.
Ay, tapos, naiinis siya na nararamdaman ko.
Wala na ako nalalagay sa mukha ako. Nasunog ako sa Bataan eh.
Lalo na nung siniraan ka na sa akin.
Kaya di ako naglagay sa Bataan, lalo masusunog doon.
Parang di naman si Jose siya yung binabanggit mo.
Panay swimming kami.
Kailan pa siya natutong manira ng kapwa, lalo na sa asawa niya.
<clears throat>
Napilitan lang siya sabihin yun, Geraldo. Napansin niya marahil na nasasaktan ako. Nasasaktan saan? Sa mga papuri niya sa'yo. Kaya napilitan siya umanap si Geraldo para siguro protektahan ang nararamdaman ko.
Ayan.
Maganda yan.
Dalawa-dalawa gamit ko phone. <laughs>
Maganda. Paano ba maganda eh? Sumama nga loob niya sa mga masasamang sinabi niya sa'yo.
Ano eh, ang pawis ko na oh.
Pinoprotektahan niya ang nararamdaman mo. Magandang senyales yan na nagkakasundo na rin siya sa'yo ng totoo.
Di na ako nakapaglagay ng RDL eh. Kaya tuloy ano eh, oh, ang itim na ng mukha ko.
Sa tingin mo, kilala ko ang asawa ko. Kapag mahal ka niya, gagawin niya ang lahat. Maprotektahan lang ang nararamdaman mo.
Tama, pagkamahal ka niya.
<laughs> Hindi ka ba masayang natutupad na ang plano natin?
Totoo yun.
Hindi ko na rin alam, Geraldo.
Pagkamahal ka niya, di ba no?
Paano bang di mo alam? Hindi ba't ito yung gusto nating pareho?
Galing kayo.
Ang mapaibig mo siya.
Buti walang kanta.
Ikaw na naman yata may gusto din eh.
<laughs> Copyright ba yan, Sel?
Alam kong gusto ka rin ng asawa ko.
Hindi.
Hindi mo na kailangan magpanggap.
Hindi copyright yun.
Geraldo, totoo yan.
Kwentuhan lang yun eh.
Simulan mo pa ang nararamdaman mo para sa kanya.
Copyright lang kanta eh. Dito tayo, ayan.
Huwag mong pigilan ang sarili mo. Mahalin mo ang asawa ko.
Oo, yung asawa mo.
Hindi naman niya ako mahalin tulad ng babae na sa'yo.
Buhayin mo.
Hindi mo naman kailangan magpanggap na mahal niya sa'yo.
<laughs> Nangaano yung radyo ah.
Babe, ang importante lang dito, eh mahal ka na rin niya.
Ang importante lang dito, mahal ka rin niya.
Nakakahalata na ano? Na Sa kanya. Magaling akong maglihim, Edong. Hindi mo kailangan mangamba.
Yan, kasi magaling maglihim eh.
Ako kinakabahan sa ginagawa mo. Hayaan mo lang ako.
Kinakabahan din ako sa radyo eh.
Alam ko kung ano ang ginagawa ko.
<laughs>
Malaman niya lahat ang ito.
Mag-mute ka na lang kasi.
Hindi niya malalaman dahil marunong ako magtago.
Mute ko na lang ba?
Tago pa more.
Copyright ba yan mga Lodi? Pagka ganyan.
Tumigil na nga tayo sa usapang ito.
Wala namang kanta eh.
Hindi na kaya ng baga ko.
Diba?
Hindi na nga kaya ng baga ko. Kaya sana magawa mong madaling kumbinsihin si Inocencia na ikaw ang piliin niya kaysa sa akin.
Buti nga may baga.
Malabo yung gusto mo. Ikaw ang asawa niya. Ikaw ang pipiliin niya. Pero ikaw ang pipiliin ko para sa kanya.
Hindi, walang pipiliin.
Alam kong maaalagaan mo ang asawa ko.
Ano yun?
Oras na. Oras na pumanaw na ako.
Dito pala.
Huwag kang magsalita ng ganyan. Sinasabi ko lang ang dapat nating asahan pareho.
Nagkukwentuhan na dito sa ano.
Kaya sana, bago ako mawala sa mundong ito, mapaibig mo na ng tuluyan ang asawa ko.
Mute ko na nga lang.
Gawin mo ang lahat para makalimutan niyang mahal niya ako. Ayoko mangako, Geraldo. Hindi ako makakatupad ng pangako. Kahit ito lang ang pangakong tuparin mo, alagaan mo sana ang asawa ko.
Ikot ko na nga magaling yan. Malikot yung camera pagka ako nagtutulak.
Mahalin mo siya sa paraang kaya mo.
Kaya nga, diyan ka muna.
Eto, tatanawin ko tong malaking utang na loob.
Anong kukuhanin ko doon? Ay, sa sabon naman tayo.
Narinig ko ang lahat ng usapan ni Edong at Gerardo, Papa Dudut. Hindi ako natuwa sa mga nalaman ko. Nasaktan ako dahil parang pinaglalaruan ni Gerardo ang mga nararamdaman namin ni Edong, lalo na ako. Naiyak ako sa sama ng loob at akala ko noon ay kami yung may plano, pero nalaman ko kung sila rin pala ni Edong ay parehas din na may plano. Hindi ko naisip na magagawa yun ng asawa ko, Papa Dudut.
Guys, mamute ko lang muna. Baka copyright yung ano eh, yung nagsasalita eh.
Nagmistula siyang kupido sa aming dalawa ni Edong at hindi ako nasiyahan doon.
Mute ko lang ah.
Umalis muna ako ng bahay at saka naglakad papunta sa simbahan. Nakasara na noon ang simbahan kaya nakontento na lamang akong maupo sa gilid. Pinag-isipan ko kung sasabihin ko pa kay Gerardo ang mga nalaman ko.
Oo, may ano, may ganito.
Pinag-isipan ko rin kung kay Edo ko na lang sasabihin ang mga nalaman ko.
Ano bang ano, kukunin natin maliit lang?
Hindi ko na kasi alam noon kung sino pa ang
Champion na maliit. Anong kami champion pa malaki doon?
Kalamansi ba?
pagkakatiwalaan sa kanilang dalawa, Papa Dudut.
Ha? Pwede naman.
Ano ba?
Pinalipas ko pa ang 2 oras bago ako nagpasyang umuwi
Ayun, champion di Bareta.
Saan?
at nakapag-isip na ako ng gagawin.
Ito?
Naisip kong ituloy ko ang planong umibig kay Edo.
Hindi, yun na yung bike. Oo.
Papa Dudut, nawala ang galit ko kay Gerardo nang mapagtanto kong ginagawa niya ang lahat para
Ano pa ba yun? Pala. Saan pala?
Dun, sa kabila.
masiguradong hindi ako maiiwanang mag-isa oras na pumanaw na siya. Alam kong masakit yon, Papa Dudut, sa kanya na ipagkatiwala ko kay Edo kahit buhay pa siya. Alam ko noon na malaking sakripisyo ang gagawin niya kaya
Sakto ko lang to 15, end ko din.
Ha?
naisip kong suklian yon.
Tuloy ko lang.
Tuloy mo lang.
Hindi ko na sinabi kay Gerardo o kay Edo na alam ko na ang katotohanan. Ipinagpatuloy ko na lamang ang pakikipagkita kay Edo at sinikap kong mahulog sa kanya kung yun ang gusto ni Gerardo. Kung yun ang makapagbibigay ng kasiyahan sa asawa ko sa mga huling sandali niya sa mundo. Sino ba naman ako para hindi ibigay yun? At habang tumatagal ay nahuhulog na rin ako noon kay Edo. Pero hindi ko matatanggal sa puso ko si Gerardo. Alam ko kahit mawala siya sa mundo at mapalitan ni Edo ang pwesto niya sa buhay ko ay hindi siya mapapalitan ni naman sa puso ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong inosensya.
Rose Joy. Joy.
Ano ba kayo sa?
May kamay ako eh. May kamay ako.
<laughs> May kamay ako.
<laughs> May kamay nga ako. Ano yan, Maxi Page? Ako, RTS ko.
Hindi, ayun oh. Number 3 mo ah. Ayan gamit ni Nicom, guys. Ayan, Maxi Pin.
It's my life.
Ako naman ito, number 3.
Lazy, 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 lazy.
Ayun oh, nasa dulo.
It's my life. I got dirty, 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 dirty.
Ayun oh.
It's my life. I want shop, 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 shopping.
Oh, yun lang.
It's my life. Money, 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 money.
Sunblock rin.
It's my life.
Walang number 3 na malaki. Sige, okay lang maliit.
Lazy, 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 lazy. It's my life.
Maliit na lang.
I got dirty, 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 dirty.
Gamit sa mukha.
It's my life.
Pantanggal ng ano, dry skin.
I want shop, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money.
Tignan mo, maganda yung ano, pantanggal.
Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Taga-video lang ako, oh.
I got dirty, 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 dirty.
Kaya nandito ako video lang.
It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money. Yeah. It's my life.
Pagka pumili ng ano,
Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money. Yeah. It's my life.
martilyo.
Lazy, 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 lazy.
Oh, bata.
It's my life.
Yung dilaw din, maganda.
I got dirty, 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 dirty.
Sa
It's my life. I want shop, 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 shopping.
Uy, ano ba yan? Business mo.
It's my life.
Wala.
Money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life.
Eh, copyright to, Sel.
I need money, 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 money.
Oh.
Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
Toy Store.
I want shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
Ito?
I want shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.
Hindi ko alam.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life.
Oo.
I need money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping.
5. Meron siguro to. Ay, sir.
It's my life. I need money, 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 money. Yeah.